Gusto mong magbahagi ng sikreto sa isang tao pero hindi ka sigurado kung kaya ba niyang itago ito? Tuturuan kita ng isang dark psychology technique na tinatawag na fake secret. Ito ang paraan para malaman mo kung mapagkakatiwalaan ba talaga ang isang tao. Kung hindi ka sigurado kung dapat mo bang pagkatiwalaan ang isang tao, subukan mong sabihin sa kanya ang isang pekeng sikreto tungkol sa'yo. Yung tipong, hindi mo talaga iniintindi kung kumalat man, pero magpanggap ka na sobrang bigat nito sa'yo. Halimbawa, sabihin mo, "Alam mo, dati, nagka-crush ako kay pangalan. Pero sana, atin-atin lang to ha." Ipangako mo sa kanya na huwag na huwag niya itong sasabihin kahit kanino. Ngayon, makinig ka. Kapag bumalik sa iyo ang impormasyong sinabi mo, ibig sabihin, hindi siya mapagkakatiwalaan. Pero kung hindi mo na ito narinig ulit kahit kanino, ibig sabihin, marunong siyang magtago ng sikreto. Dito mo malalaman kung dapat mo ba talagang i-share ang totoong personal mong mga lihim. At kung hindi, mas mabuting huwag mo na lang. Gusto mo pa ng mga ganitong sikreto at teknik ng dark psychology? Mag-subscribe ka na. Dahil hindi lahat ng isipan dapat binubuksan sa lahat.